Hello, Leo, Leo, Leo. Ngayon ay isang makapangyarihang full moon. Panahon ng paglilinaw, ng pagbibitaw at ng pagpapalaya. Alamin natin kung anong gustong ipakita sa'yo ng universe sa puso mo. No? And by the way, this is, this is also a timeless reading na kung keri mong panood ang video na ito is maaaring dun ka palang makaresonate. So, simulan na natin. Leo, Leo, Leo. Ano ang naabot or cycle na natapos na para sa'yo ngayong full moon? Okay. Love. Okay, pagmamahal. Wow, nagbo-blossom, no? So, ngayon, isa, kung yung iba sa inyo is nafe-feel siguro na parang lonely siya, walang nagmamahal sa kanya, is ngayon is mafe-feel mo na well appreciated ka or uh, maraming nagmamahal sa'yo, no? Yan ang ipapakita sa'yo ng full moon. Or yung iba naman dito na kung single ka and eto na, open and <laughs> available ka, eto na, no, may magbubukas na relationship, ayun, nagbo-blossom and dami-daming bulaklak, puro bulaklak yan, no? One, two, three, no? Tatlong bulaklak talaga, parang I love you, ganun. Sunod-sunod, no? Yan. And love, I commit to the practice of seeing the good in all things. So, yun. Love for yourself din, ang ibig sabihin para sa iba sa inyo dito, na uh, tapos na yung uh, araw na parang feeling mo hindi ka kamahal-mahal, hindi ka na-appreciate, or parang hindi mo nakikita yung mga ano bagay sa, sa paligid mo na parang hindi hindi mo na-appreciate is ngayon is ma-appreciate mo na, no? Yun yung power ng love, no? Nang dahil sa pagmamahal na yun, siguro may isang bagay ngayong full moon na makakapagbigay sa'yo ng rason para muli kang magmahal, para muli kang mag-blossom, para unti-unti kang ma-inspired, ipagpatuloy mo yung mga kilos mo, yung uh, sinasabi ng puso mo na mag-create ng mga posibilidad, no, ngayong full moon. Yun, ang dahil yun sa pagmamahal, no? So, syempre, dahil may love na paparating sa'yo, ano yung dapat mong bitawan para magbukas itong opportunity talaga sa'yo, no? Yung tuloy-tuloy na pagbubukas. Kasi nandyan na yung pagmamahal eh. So, meron ka dapat bitawan. So, ano yun?
Doubt. Oh. So, alisin mo yung pagda-doubt. Huwag kang compromise, no? Gusto mo pala ng pagmamahal pero umiiwas ka. Gusto mo pala na ma-appreciate ka, na maintindihan ka. Pero every time may na may lumalapit sa'yo is reklamo ka ng reklamo. Nakikita mo yung hindi maganda sa kanila, no? Maliit lang na bagay is pinapalaki mo, no? Maliit lang na problema. Ganon. Kaya nga sabi dito sa love, eh, no? I commit the practice of seeing the good in all things, no? So, wag kang compromise, no, na gusto mo ng love, pero tumatakbo ka, gusto mo ng love, pero yun nga is, uh, ano, ang papangit naman na nakikita mo, no? Yun. No, paano, paano ka makaka, paano mag-open sa'yo yung mga posibilidad? Tatlong bulaklak to eh, o di ba? No, yung mga ganun. Kaya dapat is panatilihin mo, no, yung pagmamahal sa maliit man yan na, na, na bagay, no? Kahit yung simpleng pag-appreciate mo na, ay, ang sarap ng tama ng araw sa umaga paggising ko. Hindi lahat ng tao is, uh, may kakayahang tumayo para salubungin yung sinag ng araw, no? And ako is, maano ako, yung may kakayahan ako, no? Para masilayan yon, no? Kasi pag ganon, gratitude, kahit yun lang yun sa simpleng pagising mo sa umaga, no? Ano yun, sunod-sunod na yung mga possibility. Kasi ina-align, possibility na magaganda. Kasi ina-align mo yung energy mo, no? Sa mga mabubuting nakikita mo, simple man yan or mga simpleng bagay man yan, maliliit na bagay man yan. So, alisin mo palagi yung doubt, no, na magsimula ka sa maliit, no? Hindi yung pangmalakihan agad, no? Hindi yung pang big time agad, pang one time agad, no? So, para makapasok at tuloy-tuloy itong pagmamahal, yung pag-a-appreciate mo or ikaw ma-appreciate ka nila, no? Magsimula ito dapat sa love and alisin mo or bitawan mo dito yung pagdadalawang isip, no? Yung pag-isip ng hindi maganda, para hindi compromise. So, ano yung dapat maging klaro para sa'yo? Yung pinaka-message ng full moon. Ngayon, Leo. Ito. Okay, empathy, love, empathy, and gitna ang doubt. Tapos, ano talaga siya? Purple aura, no? Empathy, no? Para magkaroon ka ng love, no? Isa sa susi para magkaroon ka ng pagmamahal or ma-appreciate mo yung mga nasa paligid mo or ma-appreciate ka nila, ganon, is, uh, kailangan alamin mo din or laging ilalagay mo yung sitwasyon mo sa sitwasyon nila, no? Parang, bakit ka ba nagdadalawang isip? Bakit pa naman parang, halimbawa kung meron taong lalapit sa'yo, bakit naman parang laging galit ito?
Siguro masama ugali nito. No, alisin mo muna yung judgment, no? Ilalagay mo yung sarili mo sa kalagayan niya. Ah, siguro kaya siya laging galit. Siguro ano, kapos siya or uh, meron siyang asawa na hindi siya pinapahalagahan, no? Kaya eto, kaharap niya ako ngayon, nadadamay ako. Kaya hindi mo siya kailangan i-judge agad or uh, mag-response ka doon sa naramdaman mo, pinakita niya sa'yo, ganon, yung emotion mo sa kanya na mabigat, no, hindi ganon, no. Kailangan, ano, magkaroon ka ng compassion sa kanya, ng empathy sa kanya, no. Yun, kaya nga 'di ba, sabi dito, dito sa love, no, seeing the good things in all things, no. So, pasalamatan mo kasi hindi ka palaging galit, no. Pasalamatan mo kasi kahit na, na halimbawa kung minsan is uh, hindi maganda yung nakikita mo, pero hindi ikaw yung nasa kalagayan niya, no. Hindi ka nangungumpara para i-down siya, kundi nangungumpara ka para masabi mo na kung gaano ka ka-blessed, no? Yun yun, uh, Leo. And uh, I am open to seeing both sides of a situation. O, di ba? Hindi ko pa nababasa yun, pero nasabi na agad ng, ano, ng aking mga, ng intuition, di ba? Yun ang sinasabi ng, yun ang maging dapat klaro sa'yo, no? Hindi dahil nakita mo is yun na dapat ang kailangan mong paniwalaan or yun na dapat ang maging reaction mo. Ngayong full moon, isa sa power ng full moon, Leo, is uh, pinapakita niyan yung mga bagay na akala mong totoo, no? Ganun yun, no? Iwinawaksi niya, ibinubunyag niya yun, no? Yung akala mo kalmado, pero ngayong full moon is hindi pala, nahuhubaran na yung katotohanan. Ganun, no? Hindi lahat ng tago is masama. Hindi lahat ng bunyag or nabubunyag is totoo, no? Yun. No, so, pakiramdaman mo, magkaroon ka ng empathy, and dahil doon, no, ah, mamahalin mo. Pwedeng mahalin mo yung taong yun, ma-appreciate mo, or pwedeng ma-appreciate ka nila dahil nagbigay ka ng empathy or ng awa, no, ng compassion sa kanila. Yun, Leo. So, yun yung reading mo for this full moon. Paalala na ito'y isang gabay lamang. Ikaw pa rin yung may hawak ng iyong kapalaran. So, ingat palagi. Thank you and bye!